Kwartak pa yung
Masarap. Hmm, tinapay, inang.
Mangkan.
Hmm. Yan, si inang ko, oh. Oh, ang inang loling na yan, oh. Yan, sabihin mo kay Edith.
Thank you, Edith. Tinted mo man ti supply kon.
Oh, yan si inang. Wala na?
Thank you, Edith. Tinted ko man ti tinted mo man ti supply kon. Thank you, ang anak ko. Thank you very much. Sige, kwa.
Anong prito mo lang? Apian niya, tayo kapkabil mo.
Ano nga, dumukay.
Ayan, tumukit. Yan, si Inang Loling, oh, nagluluto siya. Meron siyang twenty-five kilos na bigas. Oh.
Nabayagan agad na.
Nangina ti may bagas tatan, nasa fifty per kilo. one thousand one hundred fifty.
Katan.
Yan, oh, may galunggong, isang kilo.
Nalakaki dati pinangalan.
Apay.
Sa San Mariano ko one thousand two hundred fifty ka na.
Oo. So, di pagkukan mi garo tatakat nanginan di one four pa yung alak ka sa bagas tatan.
Wala ta? Ay, na, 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 na.
Idi da mo ata, idi pagal-alak.
Sukamot, kinaisabil ko na.
eight fifty idi. eight fifty idi.
Hatid, hatid.
Ate, nangalak ti duwa nga suka mo. Oh, oh, may dalawang suka si Inang binili ko.
Nalak ko na asukar, nalak ko kumakapikan kupi ka.
Ay, sinabi mo sana.
Kumit, kupi, kapikan kupi met.
Oh. Meron si Inang na kwan. Eh, wait lang, pakita ko.
Main, main, di ko mandatay suka suka, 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 suka.
Oh, meron sa Inang na tinapay, pandesal. Oh. Oh, binili akong pandesal.
Suka mo kinaisabil ko.
Oh, pandesal ni Inang yan. Saka mayroong siyang tasty, ay yung tinapay na iba. Tawag doon na tinapay, Inang?
Nalak ko madidilata, ah, wala ko bakit lang, natin.
Oo, yan. Oh, next time, oh, dila may tinapay siya. Oh, yan, tinapay niya ni Inang, oh. Next time yung dilata daw. Mahal yung dilata na no, magti three hundred na yon.
Ah, dagiti babati lang nga pagsadok ko man natay kastani nga kay man ah.
Oh. Oh, sige, sige. Oh, meron siyang kwan, yung mantika, isang litro, ayan.
Hmm, nagaduk mantika.
Mahal na ngayon ang mabili, Inang. Meron siyang magic sarap. Oh.
Nangidati ka kumati pa bayad ko ko ah.
Pagkatapos, meron siyang pansit na dry. Oh.
Well,
Kalahating kilo lang kasi nag-iisa naman siya.
ay ko pansit.
Oh. Bumili na rin ako ng sibuyas. Isang San Mariano gamin awanti kwa, awanti supot da. Oh, may sibuyas si Inang. Oh.
Yan mo din.
Pagkatapos, very good si Inang ngayon, oh.
Ah, guro ka.
Marami siyang, wait lang. Marami siyang, oh, yung, oh, yung tinapa, tinapa ito kasi Inang.
Guro ka.
Siya, oh.
Guro ka ada kita.
Tinapa.
Nyata. Wen, tinapangadra na ka.
Oh, oh, dry, oo. Sa mayroon siyang tuyo. Kalating kilo yan, anak ko. Ay, anak ko. Nairuwa kami kadagiti pistol no sa sauda. Sa ako, anak ko. Kasama laklakaya anak ng gaminan. Kita picture Europak sa nami.
Ika ay inang amin.
Ayan, oh. Oh, bumili ako na ng kaninang, oh.
Kinusulo nga singkwenta mo.
Meron siyang tinapa dry, meron siyang binisag yung dalagang bukid.
Kinuyo ko bayad din.
Yan na, oh, yan. Budget natin, oh, yan. Meron siya tinapay. Sa next time daw, yung gusto ni Inang, yung kwan.
Next time, ada ti dilata nga di.
Yung yan, oh.
Di ba sige nga mabalin pagsado, anya na di nga nalabbaga ti kuana.
Oo. Oo. Oo, yan.
Ya kana pangalat ang ko pagsado ko nakapsuka na robon.
Nagluluto si Inang ng kwan.
Ano nga di konti.
Apa yung luto namin?
Ada ada.
Ah, kalahati lang yung niluto ni Inang daw.
Diretso.
Yan, oh, yung, yung iba.
Ni ito kaya ko makan. Ano sila?
Busog naman kasi ako. Ayan yung kontento na si Inang, ah. Oh, may tangki siya, ah. Oh, ayaw mo pa yan. Oh, meron siyang bigas. Oh, may kuryente siya.
Di pagbayad ti kuryente.
Oh, meron siyang kwarto na malamig. Oh, oh, meron siyang kwarto na malamig. Oh, pagkatapos, meron siyang cellphone na wifi pa yan. Oh. Nanonood siya sa vlog ko. O, yan, oh.
Ano ba?
Yan, yung, yung may sakit si Lolo Ando. Dadalawin namin si Lolo Iming. Ni Lolo Iming. Ayan. Yan, oh. Yan, ah. Ito yung kalagayan ni Inang Loling dito sa baryo. O, yan. Simple lang, oh. Naluluto na. Inang. Maganda na itong kalagayan ni Inang dito, oh. Ayaw mo pa yan. Pagdating ko na ni Cristel, yan ang, ay kurak yung Cristel. No niya kasasaad ni Inang tata, kasi ito kasasaad ni Mamang Mumit. Purwa-purwa kan tubit ani Mamang mo, no, bakit ton, kunak.
Eh.
Ay, wina, kuna na mit. Makadal to di, alak alan ng topay na, kaya kahit na kano agabrod, malpas agadal. Takkel sildunan ton, ah.
So, kunya, uran na rin, aranan to ka ng sister, pan rin, at damangala ka nga ng antina. So, anor, nurse antina da.
Oh. Di abroad?
Mm-hmm.
Sa rin abroad?
Canada.
Canada?
Mm. Yung natit kwarta dyan.
Oh. Kaya nagpiprito, oh. Piprito si Inang ng galunggong.
Saan nga dumtot dato, takwa, kinuha siya.
Apin na bayag nga si Dayon?
Ikanda mo sa bangit.
Oh, anak ay bebe, anta panagkunak ta, damit anak kita bangit. Tabag mo no, din. Di manang mari hamad paspasyar.
May mat na marigrigatan ka no kung kunano. Ika nagadado mo tag eskwela nga anak ko.
Rigrigatin nga.
Mga lakakwan tumin mo, tanagulaw man ka no, hindi na ka no mabalinan.
Te.
Nakano da kwarta kaya laki. Sa aso.
Di mabalilan ka ti presyo na.
Na mabalinan, di mabalinan ata nakadumat yan na ito nga eskwela ko na.
Yan yung kaninang, oh.
Aso.
Moto mo nyo nang?
seventy-three.
seventy-three, ah. Ay, nagpapanag.
Na ito lang. Ay, sige, kung kami.
Ayan, oh. Apay awan tao ti bangir?
Nilabay ka, napan man ang ubra ni Pangpang na dinartari.
Ay, ni may kala na bate? Pag-uobran, pag-uobran ni Joel G. Narsari?
Yan nino ila
Agpapap ay napintas si balay ni Noelen.
Pintasal, nagmamayat.
Ito sa labas may wifi na.
Hmm, adayo ate napintas di balay ng balayo.
Ha?
Napintas di balay din Noel ko ah. Ajay ti among imanan. Agkudot pa nga magna.
Ito yung kwan. Ti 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 ti. Aso yo tinang? Asikog manen? Ha?
Eh.
Aso tan Joel wino asom?
Aso na ang pagpakanan ni amin.
Paka, ay kukak to yung may isang anak na ah.
Dapat kayo, awan ti anak na.
At masikog manen.
Ay, mangtik ka man matyasom, na ganun sa asom.
Data garo din masikog manen.
Awan, layasan.
Yan oh, yan ito yung kwan. Ganda na rin tong bahay ni Condeta eh. Yan oh. Apay di napigsa bagyo tinang ka? Mamamak kayo?
Napigsa ati rabi, nung siyang daw ko sa noon.
Yan oh, meron siyang kalendaryo.
Kunada dapat na number one dapat ti pagpigsa na kung kunada ka.
Product ni Inang oh, naluto na. Yan oh.
Kaya kita na naalagtan.
Apay apay ta ka, apay ta impro imprito mit aminin.
Ki mapirdi.
Ah, pero di kurak no itak no ni kasabaw ah, di yo kahit nadasab sabaw na.
Prito mati kaya. Saan? Da may may dapat prito.
Ayan oh.
Isaw-saw mo malak ko ikonto ka.
Dami ng abastos ni Inang na naman oh. Mga kwan oh. At yun ang loktan nyo at yun na pansit ah. Eh, kastayo no na maperde.
Magluto.
Kurak nawan si Boys. Nanamok lang awan kape, di nangalak ti kape ko ma.
Tawan, kape kan asukar, tapos sabon kan nangina ah.
Oh. Naging na amin ti magatang tatanang.
At tingi ala tanan dapat kwarta pay mata.
Masarap. Hmm, tinapay inang.
Mangkan.
Hmm. Kan si inang ko oh. Oh, ang inang loling na yan. Oh. Yan sabihin mo kay Edith.
Thank you, Edith. Tinted mo man ti supply kon.
Ayan si inang. Ano na?
Thank you, Edith. Tinted ko man ti tinted mo man ti supply kon. Thank you, ang anak ko. Thank you very much.
Mm-hmm. Eh, anong ginagawa mo kay Inang? Pagdating ng araw, yun din ang gagawin ni Cristel Joy sa'yo. Yung sabi ko sa kanya.
Wala na.
Pero pag nakapag-aral daw si Cristel Joy, kukunin ka daw niya kahit sa abroad. Kasi balak niyang mag-abroad pagkatapos ng pag-aaral niya.
Yung anto mabalin ni kwan ah, bakat tumat bakat tumat.
Hmm. Ni Buyog.
Ada vlog na Barbaraw.
Oo, oh, ni Buyog. Ata ni Mamang mga Buyog. Sino kanya na?
Si kaamo na pa na may kuka man na ni
Ni
May kokam?
Prangka.
kan kwan kan makita kan buyo.
Makakatugtong mo na?
Nay, nabengan ko nakatungtungan.
Ni Buyog? Ayan. Ang dati vlog na balasan nga eh. Kasta-kasta yung balasan. Kagaw. May busan garti content mo ni Buyog.
Ay, ada nagsilsil do kayo matigasan.
<laughs> Ni Buyog ah.
Aya.
Kanya na. Ah, ayan oh.
Nagara mana ako.
Isend ko kanya na <laughs> J chat.
Nagara irik ni di.
Oh, inya ba kay ni Buyog?
Dahil ka, Amino, gumatang kami.
Ah, diyan bagam kinboy.
Nay ko.
Inang nalam na miss nang.
Hangar da maulaw.
Maulaw ka na.
Anya bagam kinbuyog. Namimiss ko na dyan ko na naman.
Kanya baga. Mailiw ka ro, gumay ko nga, umay ko.
Oh, may iliw ni mamang mo king kabuyog.
Ter three years ko na lang sa.
Ah. Ah?
Sa umay.
Awaran? Apa, agbakasyon ka kanuman buyog, baka mo ni mamang mo pasayos mo.
Hmm, si Kamoy.
<laughs>
Pagsildo da.
Ba, ba nang dama da buyo.
Oh, mano pasayos nang tayo nagsible?
Basi lang. Aeroplano ah.
Oh, mano?
Anong di yan din na.
Ada P W D na di ay, deduction na.
Ada ka di ada T P W D na nga maawa na. Ngam siya tinangi picturean kanya. Siya.
Dito, dito yung kabel. San Jose?
Wow. Mm-mm.
Ni Sus.
Siya kumama ta kaya mo makakita may sama ta.
Haan, kastantay. Naglugan eroplano na, dati da bawas ni P W D. Ito,
Ah.
Ay, wala, ipakita na lang yung I D na.
Oh, dabawas na, oh. So, agbakasyon ka kanan, boy.
Ipakita na.
Nakaready ni mamang mo, oh.
Ya ko nga kwarta kay nagpa-check up ti mataktak no ipakita kano kanya dati tadda maawa.
Nakaro daw ti Bagyo dito, eh.
Lumulog ta ta ano ko ano.
Ah, ah, nagka, apon kami.
Ah, napigsa ti Bagyo toy?
Hmm, napigsama ti
Napigsa ra di eh.
Pigsa, angin.
angin.
Signal number three kami.
Ngem nami marinata kasi ti balbalay.
Pero yung Cagayan ti nagpigsa na ka naman, eh.
Yun na rin. Adama nang kanong bagyo sumungad.
Oh, kawawa yung mga farmer. Natumba-tumba daw yung mga kwan nila.
Lalo nagigit ti pag kwanta gamin ti mata.
Yung saging nila, saka yung mais.
Nakwamot kano kadamisin mabalin maalam.
Uh, magsimula na naman ng hirap. Tihan nga grigat tata diya da abroad na ah.
Uy.
Abroad pawit lata pawit.
Sira ada yung sulsul do anak na parang
Ang bagay mo ti paggastuan da.
Sino nagdrive ang tigil kam?
Hindi ko.
Chariot yon.
Kukukanan.
Ada ti iba kante ah.
bunso nga mapantay ta makumanaw.
Bagak ng kantay.
Hmm.
No kahit yo malako jilugan yun nang ina pa, yung motor yo, pabaklas mo pelang amin.
Hmm.
Padalusam. Patirimaan mo. Santo no, hanggang gumastos ti five thousand nata. Ilakom ton. Narugrugit gamin.
Namin ano nga yung papakwami atan bong? Madi?
Narobrogit ka no.
Mununa pa yung motor ko, yung motor mo.
Hmm? Ata kulong-kulong na eh.
Wen!
Atan.
First year college pa ilan ni Apple ini.
Wen! Naglug... Tantay. Ayan si Lola Ising. Oh.
Di pinapay gabi.
Yan titinapente ah. Kasama namin, nagpapahinga kami dito sa bahay ni Condeta, ni Inang.
Niya pa nakisarita ka kanila.
Oh, yan.
Ah.
Ayan.
Niya pa nga ita. Imbaga na nga dyan nga. Mami, kung kuna na. Anya di kumusta ka mami.
Yan si Auntie Ising.
Yaman na kami kung kuna na niya pa dyan.
Bakit may manok dito sa loob, anak? Inang, ah.
Diya man mami.
Oh, may manok tayo sa loob. Allah.
Bugawan bugawan tumakay.
Yo, diya man mami ta.
Chu. Ayan si Lola Ising.
Niya pa nakisarita ni Ising kini mami kung kuna.
Oh.
Siyo.
Opo, pauwi na ako. Babay na inang ah, oh. Inang babay na yung mother ko, oh. Ayan si Inang Loling, oh. Babay na inang, babay na batin ah. Oh, pinapanood niya yung kwan, yung vlog ko, yan oh. Yung graduation ng apo niya.
Ni Cristel ko na.
Oo, Crystal Joy. Medyo malabo na yan, oh. Yan, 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 yung kwan.
Baka nagdakagan ti kaya mga karne kini.
Sa vlog ko.
Apa nagano telepon naglalam ti karne?
Yan. Oo, yan.
Ah.
Oh, babay na garod. Bye-bye. Yan, oh. Bigay ko na na.
Mabuyak to tayo.
Oh, yan, mabuyam to twin. Oh, sige na, nang ah.
Ade multivitamin nga nakabuti ti kwa.
Yan po, pauwi na ako, pabalik na ako ng gamo.
Ito lumay sa
Oh, wen nang ah. Oh, wen, wen, to lumay.
multivitamin.
Oh, bye-bye na, bye-bye. Nang, oh, bye-bye. Ano sasabihin mo kay Condeta?
Thank you, Edith. Tinted mo nga nga nya na Nagalas nga dati ko ah.
Kumita ka to, ah. Oh. O yan, si Inang Loring. Oh, sige, sige na, bye-bye na, bye-bye na, garod. Bye-bye.
Tinted mo nga ba, thank you tinted mo nga allowance ko.
Oh, bye-bye na. Oh, bye-bye na.
Thank you, Ray.
Panatag na naman si Inang. Ayan. Pauwi na kami. Uwi na ako. Kakatapos ng bagyo kasi. Ito yung dati naming tahanan. Maraming nangyari at pangyayari sa bahay nito. Yan. Yun yung motor ko. Salamat po.